Mas lalo pang pinatindi ng kasundaluhan ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion ang pagpapalawig at pagpapalawak ng impormasyon patungkol sa mga panlilinlang at pagre-recruit ng komunistang teroristang grupo sa hanay ng kabataan sa Pangasinan. Kaugnay nito, nagsanib puwersa ang kasundaluhan at kapulisan katuwang ang barangay officials ng Buenlag at Sabangan Binmaley sa paglungsad ng lectures sa may kabuoang animnapu't limang kabataan. Ilan sa mga paksang tinalakay ay ang kampanya kontra iligal na droga, paghubog sa nasyonalismo, mapanlinlang na recruitment ng teroristang grupo, at ang mga benepisyo ng Peace and Community Empowerment Program para sa marginalized sector. Samantala, nagpasalamat naman ang mga barangay officials at S K members sa pagsasagawa ng lecture sa kanilang barangay.
Nagpapasalamat po ako sa seventy-first I B sa kanilang pagpunta at pag-organize po ng symposium na ito. At nagpapasalamat din po ako um, sa maraming uh, natutunang leksyon sa, sa aking mga kabarangay.
Nagpapasalamat kami sa araw na ito sa pagpunta ng Philippine Army dito, sa kapagbibigay po ng magandang lecture sa ng mga Philippine Army para matuto kami kung anong magandang gawin namin dito sa Barangay Sabangan.
Layunin ng aktibidad na palawakin ang kamalayan ng kabataan sa C T G recruitment para maiwasan ang pagsali sa mga teroristang organisasyon dahil malaki ang kanilang papel bilang mga future leader ng ating bansa. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si Sheila Guerrero, ang inyong kaugnay.